Hi guys! Good morning! Today is Sunday. Para meron lang ako may upload para bukas. Mag-vlog ako today. So, nagluto pala ako ng kamatis na merong itlog, sibuyas, and then meron akong coconut dito and Coke. Ayan guys, may Coke ako dito. So, lagi ako mag-isa. And then, pagkatapos kumain, magtatrabaho ako. And then, imi-meet ko yung kapatid ni kuya tsaka si ate. So, itong coconut na to, napakasarap siya guys. Super sarap. As in, masarap. Ano ko naman na. Ibubuksan ko muna siya. At saka, very comfy. Kasi, press mo lang siya ng ganun. Tapos, yeah. Tapos, igaganon mo lang, open mo lang siya ng ganun. Ayan, guys. Tapos, ilagay mo lang siya to. Ilalagay mo lang ito. Ayan. Ayan. Tapos, may coconut fresh ka na. <laughs> Wait. Hindi siya na ano, maigi. Ayan. Super tamis, promise. So, magpe-pray muna ako bago ako kakain para i-bless tayo ni Lord. So, yun. So, yan guys. Kain tayo. Ayan. So, yan. Alam niyo, super sarap nito. Ng ano ko, eto, tsaka eto combination niya. <laughs> Diba? Ang sarap. So, yun guys. Kain tayo. Meron din ako sausawan dito na, anong tawag dito? Patis. Tsaka sili. Alam niyo ba guys, habang kumakain ako, masama daw kumain. Ay, masama daw magsalita pag kumakain. Di po ba? Pero may kukwento po pala ako sa inyo. Ang sarap nung ano, nung kamatis at saka sibuyas na may itlog.
Alam nyo ba, nung bago pa lang ako dito sa Singapore, 2011 ako nag-start na nagtrabaho dito. Wala akong off day. Tapos 8 months salary deduction ako. Wala akong off. 1 year and 3 months lang ako sa una kong amo, Indian, Punjabi, mayaman, as in mayaman. Ano, as in mayaman, tas laging merong party, ganun. Merong handaan, laging may handaan lagi. Sobrang yaman. Ang negosyo nila is cake. Tapos dinadala nila ako sa Little India para ano. Alam nyo ba, yung mga amo talaga dito sa Singapore na hindi sumusunod sa patakaran. Lagi silang gumagawa ng kalokohan. Pero may hangganan din naman kasi nahuhuli sila tsaka nagmumulta. Pero dahil sa sobrang yaman ng amo ko, wala silang pakialam. Ayun. Tapos ngayon, ito, di ba, nagkaroon ako ng amo na Chinese. Meron din nangyari ganito yon. Nagtrabaho ako sa malaking malaking pamilya. Bali, dalawa. Sa amo ko, totoong amo ko, tsaka yung mga kapatid niya, magulang niya. Hindi ko kinaya dun, as in hindi ko kinaya. Grabe yung hirap na dinanas ko. Nag-aaway-away sila. Pero wala akong mapagsabihan ng problema ko noon. Sinasarili ko lang lahat ng hirap ko. Hanggang sa nakaya ko, tingnan nyo, naging 12 years ako sa kanila kahit mali yung ginawa nila nung una na dalawang pamilya ako nagtatrabaho. Bawal kasi yun. Pero hinayaan ko na lang. Hindi ako nagreklamo kasi wala nga akong pamilyang tutulong sa akin. Kaya tinitiis ko lahat. Kahit sobrang hirap magtrabaho sa abroad. Yung kahit hindi patas yung mga, kahit di patas ang amo. Ayun. Sabi ko sa isip-isip ko, di bali, as long as na hindi ako sinasaktan. Emotionally, oo. Umiiyak ako lagi. Gabi-gabi, ganun. Nahihirapan ako sa pagkain. Ayun. Kaya lang, mabait kasi yung matanda. Mapagbigay, galante sa pagkain. Yung namimigay sila, ay namimigay siya kapag tulog na lahat, kumakatok, tapos tinutulungan niya ako. Kasi siyempre nararamdaman din niya yung hirap ko kasi nakikita niya yung umiiyak ako. Kaya, nagtagal din ako kasi sinuklian ko lang yung kabaitan ng matanda. Pero yung mga anak, grabe.
Ang totoo kong amo ay isa lang dapat. Pero dalawang bahay ako pinagtatrabaho. Pero dahil nga wala akong katuwang sa buhay, wala akong ano, tiniis ko lahat, tinitiis ko lahat. Ayun. And then, noon, nandun kami sa kabilang bahay. Eh, nung sabi ko gusto ko nang lumipat. Sabi niya, gusto ko nang lumipat pero ayaw nila. So, kinuha ako ng totoo kong amo kasi yung sa kontrata, ang nakapangalan yung asawa nung panganay na kapatid. Ayun, kinuha nila ako. Tapos nagtrabaho sa kanila. Tiniis ko, ang dami kong pagtitiis sa kanila. Ugali, ang hirap, guys, sobrang hirap. Kung alam niyo lang yung pinagdaanan ko, tiniis ko lahat. Until now. Until now, tinitiis ko kasi kailangan. At saka kailangan ko kasing bayaran yung na-advance kong pera na naloko naman ako nung nirekomenda ng ate ko na si Nobel. Yung mga nirekomenda niya, niloko ako sa sukat, niloko ako sa ano. Pero naniniwala naman ako sa Diyos na hindi niya ako pababayaan. Kasi alam ni God kung gaano ko kahirap kitain yung pera. Sobrang hirap na nagtatrabaho ka na walang sahod. Pero naniniwala ako sa Diyos na hindi niya ako pababayaan. Ayun, tingnan nyo, nakatagal ako kahit sobrang hirap, umiiyak ako gabi-gabi, tapos kinabukasan malakas ako uli. Sinasabi ko uli na, kaya ko daw may Diyos ako, ganun. Kaya kayo, pag nag-abroad kayo, huwag kayong basta-basta nagtitiwala. Tsaka yung iba kasi yung nagpapayo sa akin na, ilagay mo na lang sa bangko mo yung pera mo. Ako naman kasi, hindi ko pwedeng ilagay lahat ng pera ko kasi once na nalugi yung bangko, magiging 30% na lang yung makukuha kong pera. For example, kung 1 million yung nasa bangko, ang makukuha ko lang is 30%, 70% mapupunta sa ano, sa bangko, ganun yun. At saka sa totoo lang, ang bangko kasi, hindi naman talaga naka-stock yung pera dun sa vault na sinasabi nila lahat. Pinapautang yun, pinapaikot din ng bangko. Ayun. Kaya ako, nilagay ko sa tatlong basket yung pera ko. Alam niyo, doble kayod kasi ako eh. Hindi naman kasi ako yung taong palagala. Ayun. Marami lang nakikipagkaibigan sa akin kasi alam nila maraming akong pwedeng hingian ng tulong. Yun. And then, ako kasi yung masinop na tao kasi galing ako sa hirap. Siyempre, kung galing ka sa hirap, hindi ka papayag na maghihirap ulit, di ba? So, yun.
Tapos, ang ginawa ko, yung pera ko, excuse, yung pera ko na sinasahod ko, nilalagay ko sa bangko, insurance, bangko, at saka sa lupa, investment, ganun. Kaya lang, wala nang nakakaintindi sa sitwasyon ko kasi parang ano, mas magaling pa sila pero hindi nila alam kung ano yung nasa isip ko. Hindi siya madali, guys. Walang nakakaintindi sa akin, kundi sarili ko lang at ang Diyos. Kaya minsan di na lang ako nagkukwento or pinipili ko na lang yung taong pinagsasabihan ko. Ay. Sarap. Buti na lang strong ako. Buti na lang naniniwala ako sa Diyos. Buti na lang na iiyak ako mamaya, wala na. Ang hirap kaya na puro na lang trabaho, na wala kang sahod. Ayun. Sarap, guys. Alam nyo ba, pag nababasa ko yung mga message nyo dyan sa ano, mga comment, sobrang saya ko. Kasi, nababasa ko, tapos maraming payo akong natututunan. Ayun, very thankful ako kay Lord kasi kayo lang yung tao na pagsasabihan ko ng problema. Ayun, tapos very lucky ko kasi feeling ko na nagkaroon ako ng magulang, tatay, ate, kuya, kapatid dito sa ano, sa YT world. <laughs> Yun. Very, very blessed ako. Kaya laking pasalamat ko po na nandyan po kayo ng papayo sa akin. Kasi wala naman tumatawag sa akin sa Pilipinas eh. Puro naririnig ko na lang problema. Pera. Walang mangangamusta sa'yo kung okay ka lang, kumain ka na ba, may sakit ka ba? Wala. Ang hirap. Kasi hindi nila alam yung pinagdadaanan kong hirap simulat sapul. Sabagay, bata pa lang ako, wala naman nag-aalaga sa amin kasi hiwalay yung mami at papa ko. Ayun lang, guys.
Kaya pag nag-abroad kayo, nagiging kakampi nyo lang talaga si Lord. Kaya ilan lang talaga yung taong mabubuti na nasa ibang bansa, na mga Pilipina. Ang sarap niya, guys. <laughs> Super sarap. Ayun guys, ubos na. Sarap. Ang sarap nito. Super sarap, guys. So, anyway guys, dito ko na i-end yung vlog ko. Sana maging masaya kayo sa panonood sa akin. <laughs> So, yan guys, ubos na siya. Bye guys and God bless.